Ang daming bunga ng aking ano, bataw.
Pasok na pasok sa
Samahan niyo akong ano, pitasin ang bunga ng aking bataw. Ayan, ang dami yan kanina. Ay, so, ito na yung napitas ko. Masarap mamitas, ang daming bunga. Isang puno lang to. Isang puno lang, pero ito na yung napitas ko. Ayan, ang dami na. Sa taas. Hoy, Mingming, bakit? So, ang dami. Yes. Ah? Sino? Ba't dumating na sila? Wala pang Friday. Ay, wala pang Friday.
Ba't dumating kayo wala pang Friday? Bumalik kayo ron. Kanina, sa Kahapon siguro, dumating.
So ayan, ito yung nakuha kong
Hindi, ngayon lang dumating.
bunga ng,
Hindi, kahapon kaya ngayon.
oh, di ba? Isang puno lang yan pero ang dami ko nang nakuha. Ay, meron pa ito nakalusot, hindi ko nakita.
Over ko na may solar ah. Ayos ah. Kahit sila ng ano ka.
Yan.
Bahay, bahay jeep. Bahay jeep. May sariling solar eh.
I-trim na rin natin yung mga ano.
Driver, 50 sa paglibot sa loob ng lugar.
I-trim na rin natin yung mga dahon na patuyo na para makahinga ng maluwag tong ating bataw.
Bahay jeep sa Saturday.
Yan. So ayan. Trim natin. Dito lang sa may puno niya. So ayan, marami pang natira. Yung mga maliliit. Ayan. Para sa next week yan, okay na. Marami pang natira. Samahan na rin natin ng sitaw. Ayan. May mga ilang piraso naman ng sitaw. O, di ba? Masarap maggulay kasi fresh ang ating gugulayin. Ayan. Tapos, dito may beans pa daw eh. Maliit pa yung beans. Sayang naman kung kukuhanin ko agad. Dito. Wow! May kalabasa. See? Ayan, may kalabasa. Dito tayo magtingin ng beans. Tingin tayo ng beans. Ayan. See?
Ito yung beans. Ito. Ayan, mga nakatago lang itong mga beans. Ang hirap kuhanin tong beans. Masakit sa ano. Ayun, sakit sa kuko. Ito pala marami nakatago, oh. Lang. Marami nakatago. So, ayan. Kaya lang, masakit lang talaga, promise. Masakit sa kuko. Yan yung beans. Ay, sakit sa kuko. Ayan, ito na yung ano, kalabasa. Ang daming bunga. Sana magtuloy yung mga bunga niya, oh. Ayan. Nasa ano lang. Nasa puno yung mga bunga. Wow, ang gaganda ng mga sili. Mga siling bilog. Oh, di ba? Kuha rin tayo ng sili panglagay sa gulay. Meron ditong sili. Kuha lang ako ng dalawa kasi baka mapahang. Ayaw ko ng masyadong mapahang na gulay. Ayan. Ayun. Wow, ayan. Lagay natin sa ating gulay. Yan, flex ko lang yung aming repolyo. Ayan. Ayan. Kasalukuyang ano, bumibilog ang mga repolyo. Yan yung aming mga sibuyas. And of course, yung mga kamatis. So, ayan. Talagang sari-saring gulay na talagang makikita dito sa bakuran ko. Ito naman yung bunga ng melon. O, di ba? May melon din kaming nakalusot. Ay, meron pa dito. Hindi ko nakuha to kanina, ah. So, yan. Yan yung aming upo. Yan. Namumunga na rin yung aming upo. Ayan. Ang cute.
Ayan, flex ko rin yung aking malaking gabi. Ayan, masarap gataan. Ayan, yung aking gabi sa washing machine. Yung aking tanim na patola. And of course, yung upo pa rin dito. Maraming tanim din sa aking paligid. At itong sayote. Mataas na maraming bunga sa taas. Yung grapes, kasalukuyang namumunga ang grapes. Ayan. So ayan, mayroon pa tayong talong dito. Pipitasin natin itong ating talong. Guguntingin ko siya kasi ano, masakit sa kamay. So, isasahod ko dyan yung lagayan ko. Ayan. And then, saka ko guguntingin ang talong. Ayan, guntingin natin itong eggplant. Ay, ay, ang sakit. Nahulog. Ginunting ko pero hindi naman na-shoot sa lagayan. Kaya pupulutin ko rin lang. <laughs> Ayan. Pwede na yan. Mayroon pa isa dito. Kaya lang tama na yung isang talong. Kasi mas gusto ko kasi sa talong yung prinito talaga. So ayan. Meron din tayo mga ano dito, alugbati. Masarap ilagay ko ako mamaya panglagay ko. And itong ano, itong kulitis. Ayan, ito yung aking ano, mayroong mga gabi at meron akong tanim na bell pepper dito. So, kuhanin natin itong kulitis para makahinga tong mga tanim kong iba. Binunot ko na ang kulitis. Binunot ko na. Ayan, bunot. Ay. Kailangan bunutin. Ayan. Kailangan bunutin natin itong kulitis para makahinga yung mga ibang tanim, makaya yung aking bell pepper at ang gabi. Ayan o. Oh. So yan.
Ayan yung aking kulitis. At meron pa akong kukuhanin dito. O i-flex ko yung aking sili na napakaraming bunga, parang Christmas tree. Lagay na rin natin to. Itong <laughs> ito, kuhanin natin itong chicharo. Yan. Di ba sari-saring gulay? So ayan ang nakuha kong gulay sa aking garden. Sari-saring gulay. And of course, dahil wala pang bunga yung aking patola is, ayan to. Meron akong patola dito na naka-ready na. Ayan. Ito ang sahog ng, ito yung aking gugulay, hindi sahog ng gulay. Ito yung aking gugulayin. Ayan. And of course, marami akong ano dito. Marami akong stock na kamote. Maglalagay tayo ng isang pirasong kamote lang sa ating gulay o kaya dalawa. Ayan.